Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nagkaroon nga si Kuya Roel ng live at syempre kasama niya ang dalaga na si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nakain nga noon si Kuya Roel and Miss Reychelle nung naisipan ni Kuya Roel na mag-live. Kaya naman nag-live na si Kuya Roel habang kumakain sila. Sinashoutout din ni Kuya Roel ang mga fans nila na gustong-gustong ma-shoutout sa live nila. Kaharap niya naman doon si Miss Reychelle na kumakain din.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Napag-usapan din ni Kuya Roel and Miss Reychelle na madami daw tao ang nagsasabi na medyo tumataba na daw si Miss Reychelle. Kaya naman sabi ni Miss Reychelle ay uh, simula daw ngayon ay medyo iniingatan niya na din ang pagkain na kanyang kinakain. Medyo nagda-diet na nga daw siya sapagkat talagang nung pupunta sila ng Davao ay puro kain daw sila sapagkat napakadaming pagkain daw doon at napakamaasikaso ng pamilya ni Kuya Roel. Kaya ngayon daw ay nagsimula na din siyang mag-diet. Tubig na nga lang daw minsan ang kanyang iniinom kahit medyo nagugutom na siya nang sa ganon ay makontrol niya ang kanyang sarili.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nabanggit din ni Miss Reychelle na puro prutas na din daw siya ngayon. Ang paborito niya nga daw na prutas ay grapes. Natawa naman si Kuya Roel sapagkat parang ginagaya lang daw siya ni Miss Reychelle sapagkat yun din ang paborito niyang prutas. Itinanggi naman ito ni Miss Reychelle. Grabe at nagkukulitan na talaga ang dalawa at hindi na sila naiilang sa isa't isa. Pagkatapos naman nito ay patuloy pa rin ang kulitan nila. Sabi naman ni Kuya Roel ay nais niya nga daw na ang palaging ulam ay manok. Sabi naman daw ni Miss Reychelle ay masama naman daw ang palaging nagmamanok. Dapat daw ay mas more on gulay, pati na rin mga prutas.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagkatapos naman nito ay may nag-message din kay Kuya Roel and Miss Reychelle sa live na gusto daw nila na mag-bag raid si Miss Reychelle and Kuya Roel. Kaya naman pinag-isipan din ito ng dalawa. Habang nag-iisip sila ay patuloy pa rin ang kanilang pag-shoutout sa mga supporters at mga fans nila na nasa live. Tuloy-tuloy pa din ang pasasalamat ni Miss Reychelle and Kuya Roel sa walang sawang suporta ng kanilang mga fans at subscribers sa kanila.
Kaya naman tuwang-tuwa din si Miss Reychelle and Kuya Roel dahil hanggang ngayon ay nadarama nila na sobrang dami pa ring mga fans ang sumusuporta at hindi sila iniiwan.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang
Aso.
<laughs> Sa'yo, sa'yo.
<laughs> Lumalaki.
<laughs>
Lumalaki yung pisngi.
Nag-bloated na.
Lahat malaki.
Okay lang yan.
Hmm.
Di ba? Mukhang same din tayo.
Kaya, tubig na lang po tayo ngayon.
Oo, tubig tayo. Di ba same din tayo noon ga, di ba? Ah, wala din kami kinakain, ganyan. Mga ganito, talagang sobrang saya namin makatikim ng manok noon, ganyan. Di habang ngayon, afford pa natin, uh, afford na natin, so dapat bilhin natin.
Ga. Masamang puro manok.
Di man manok puro ka, di man puro kain na manok, di ba may mga ibang ulam din.
Puro ano. Ah, mas mabuti, gulay, ganun.
Ayan. Oh, gulay, nagcha-chopsuey tayo minsan, di ba?
Tapos,
Hindi mo kinakain yung chopsuey na in-order ko.
hoy ga, kumakain naman ako ng chopsuey.
Hindi ko nalala.
Kasi di ka naman kumain nun.
Uy, ano yan? Only rice yan. Dalawang rice pa po. Kay Reychelle.
Go!
<laughs>
Napapansin ka naman. Alam mo, pag sa bahay, ang kinakain ko lang, tubig. Kinakain ko lang tubig.
Iniinom niya rice.
<laughs>
Mga kalingap, ay ikaw naman ang magbasa lang.
Ayan po, kain po tayo ng prutas. Ang paborito po. Ang paborito ko pong prutas. Ayan po. Oh.
Kaya, kaya ka man.
Uves.
Uy.
Oh! Yung ko na naman. Yun na naman po siya. Sasabi, gaya-gaya daw po ako. Hindi naman po ako gaya-gaya. Hmm, oh, full. Hmm, gaya-gaya siya, oh. Hmm. Kapag may naririnig po kayo nagangutab, nagrakambing, si Roel lang po yun.
Ano ga? <laughs> Anong ngutab?
Nguya.
Ah, yun. May pangutab-ngutab pa yan.
Dito po kasi ako mas komportable sa jacket ko. Sorry po.
Bakit?
Ano, Ruel?
Ruiz. Ruiz sabi ko.
Ay.
Haha, wag kang ganyang pag kapag kumain dong, malakas ngumuya, hindi magandang pakinggan.
Hindi, sound effect lang yun.
<laughs>
<laughs> Gabi ka mundo, di man yun nguya-nguya. Ganyan baga ako.
Yung po, baga, murag kambing.
<laughs> Murag kambing daw.
<laughs>
Ganyan baga ako magkain, no? Wala talagang ano.
Eh, murag kambing.
May mga iba kasi dito ang kasama namin.
Murag kambing.
Sige na, sabi po nila. Kuya Regan, shout out po. Pagbalik po ninyo, ipapasyal po natin si Reychelle sa S M.
Opo.
Na? Yun po ang kanyang simple request po. At ano po, ah,
Nagsulat pa siya sa kanyang blackboard. Ay, whiteboard.
whiteboard. Oo, nagsulat siya para mabasa namin. And ayan, nakakabilib lang kasi nga yung ginagamit niya sa pagsusulat is yung kanyang paa. So ayan, uh, Roel Malalag collab ko ni Reychelle.
Tayo ng dalawa, palagi kang laman ng isip ko.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!